Hello! Ayan, meron tayong okra. Ayan o, may bunga. At may patuloy yung kanyang pamumulaklak. Ayan. Tapos, ito yung pangalawa. At ito yung pangatlo. At ayan, nakalagay lang yan sa mineral water na ano, na basyo. Ayan, at meron tayong saluyot. Ayan, saluyot at okra. Meron tayong aratilis, malilim at matamis. At meron tayong labanos, papaya, meron tayong balonggay, at meron tayong ano dito, yung ano yan, hayaan mo na yan. Ito, meron tayong kalamansi. At namumunga na. Ayan o, may bunga na.